Mga bossing, ganito nga pala kalala ang sinapit ng pulley set ng ating Mio i 125 ng M3. Tingnan natin mga boss yung kanyang pulley, tsaka yung flyball at itong ating backplate. Yung backplate mga bossing ay may tama malala. Ayan. So makikita natin mga boss, nakakapit pa dito yung kanyang pulley ball, yan, yung kanyang flyball. Ayan mga bossing. At hindi na siya nakapasang-ayon doon sa housing nung pulley. So nakabalagbag na siya. So ayan, at ang nangyari kasi dito mga boss, yung arangkada nito ay mahirap na umarangkada, no? Na-stack up na kasi itong kanyang flyball. Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, mayroon tayo dito ang Mio i 125, itong ating M3. Ang kanyang problema ay hirap sa arangkada. Kumbaga sa manual transmission, parang naka third gear or second gear na agad. Kaya pagbigay mo ng throttle, pagbigay mo ng gas, ay hindi siya agad nakakaalis. So ito mga boss, binuksan na natin yung panggilid. Kung mapapansin natin, yung kanyang belt dito sa kanyang pulley side ay masyado nang nakaangat. Kumbaga dapat nasa baba yan. And then pag tinignan natin dito sa may torque drive, so ayan, medyo nakalubog. So sa ganyang posisyon mga bossing, ay mahirapan talaga umarangkada yung ating motor. So ibig sabihin, mayroong irregular doon sa may ating pulley, possible na stock up or may sira yung ating mga flyball, yung ating pulley ball. At i-check natin mga bossing, no? At dito nga pinapakita ko na pinapaikot ko muna yung dito sa kanyang torque drive, yung kanyang bell, para marinig natin kung may unusual, no? May kakaiba sa kanyang bearing or something dito sa loob. At ito mga boss, babaklasin natin yan. At sa ngayon ay papaandarin natin muna at papakita natin kung ano ba yung nangyayari. So ito mga bossing ay umaandar na yung ating engine. At makikita natin na sa starting pa lang, no, pag-start pa lang ng engine, nakalubog na agad yung belt dito sa may torque drive, sa bandang torque drive. So ayan, tinuturo ko ano. At sa ganyang posisyon mga boss, talagang mahihirapan umusad yung ating motor, lalo't kung meron tayong angkas. So aalamin natin mga bossing, no, kung ano ba yung nangyari dyan sa ating pulley or dito sa panggilid ng ating Mio i 125. Samahan niyo ako mga bossing, at baka sakali na mangyari din or ma-encounter niyo yung ganito sa inyong mga motor, ay magkaroon na po kayo ng idea, no, kung paano po susolusyonan. At ipapakita ko rin, no, kung anong parts yung aking ginamit kasi nagpalit na ako dito ng isang set. At itatry natin kung effective din nga yung ating ikakabit na bagong pyesa sa motor na ito.
Ito lang ang ano lang dito. Ang problema, yung pagka yung bara-bara yung nagme-mekaniko sa'yo, ito nauubos lagi. Kaya problema ng M3 to eh. Kumakalas to. Tapos ito, hindi nila na ibabalik ng maayos. Kasi, oh, kakaunti lang kasi nakakapit dyan.
Diretso ba rin na?
Halos 3/4 lang itong ngipin. Yan oh. 3/4 lang. Kaya naharos ito. Kaya yun ang nagiging sabi nila, sakit ng M3. Pero ang totoo nun, problema nung nagmimekaniko yun. Talas na rin. Layo, layo na rin ang tinakbo eh. Ano lang ang takbuhan eh, oh, hanggang 60-80 lang yun oh.
Buong ano lang yan eh. Panganap buhay.
Nako, stuck ka pa. Yun lang. Yan nga, bola nga.
Square na. Ay.
Square pants na nga eh, oh.
Square na.
Nako. SpongeBob. <laughs> Buti hindi nadali yung ano.
Pwede pa siguro yan?
Ito. <laughs>
Pukpukin.
Bilugin lang, ulmahin. Yak. Tumukod na oh. Kawawa. At syempre mga boss, bago natin ikabit mamaya yan, kailangan natin munang linisin itong mga dumi. Tatanggalin natin yung mga dumi dito sa gilid mga boss. Yan, nakikita natin. Sobrang itim. At ang gagamitin ko dito mga boss, ito makita nyo. Yan, meron tayong Zonrox. Tsaka yung ating degreaser. Kakaunti na yung degreaser kaya gagamitin ko. I-mix ko muna yung Zonrox tsaka powder, no? Yung powder soap. So ayan mga boss, kasi ngayon ay bumibili pa rin ng parts para dito sa ating ipapalit. Sa paglilinis mga bossing ng panggilid, no, kahit wala kayong degreaser, pinaka basic na makikita sa ating mga tahanan kung mayroon kayong ito Zonrox na color safe. And then haluan nyo ng powder soap. Mas mabisa yan mga boss. Pero to na nakikita nyo, puro kong pinapahid yung Zonrox. Pero mas effective yan mga boss na meron siyang powder soap.
At kung meron naman kayong degreaser, eh mas maganda, no? Kasi yung degreaser ay spray nyo na lang. Pero kung gusto nyo nakakatipid, eto mga boss, no? Zonrox Color Safe and then powder soap. Okay na po yan mga bossing. Alright mga boss, ito na. Babanlawan na natin. At ito masyadong mabula mga boss. Pinaghalo ko na kasi yung powder soap at saka yung Zonrox. So ayan mga bossing, kayo nang humusga, no? Kung effective ba yung ating pinanghugas. At malinis na malinis mga boss, kailangan nyo lang tuyuin. At make sure na yung papahiran nyo ng konting grasa yung mga shafting. At ito na nga mga bossing yung set ng parts. So ito yung lumang pulley. Ayan, sira na rin talaga yung sa kanyang lagay ng bola. At ito naman ay medyo malalim na rin. Ay mas maganda na rin talaga, napalitan natin yan. At ito nga pala yung mga sa left side, yan yung mga original parts, no, yung pinagpalitan. At ito yung kanyang flyball. Ito naman replacement lang yung flyball na yan kasi napalitan na rin yan before. Hindi na yung original. At yun nga, inabot na siya ng matinding pagkasira. Ayan, tanggal na talaga yung kanyang pinaka-weight sa loob. Nasira na yung plastic na nakakoat. At ito naman yung ating ipapalit mga boss, replacement parts, GPC brand. Ayan. Isang set na po yung nabibili mga boss sa halagang 1,249 yung retail price nila. Kompleto na po yan. Mayroon na siyang bushing, backplate, yung kanyang pulley, meron na rin siyang flyball, kanyang slider piece, tsaka drive face. So mabibili nyo mga bossing sa halagang 1,249 dito sa amin, ha. At nabigay naman sa halagang 1,200. So tetestingin natin mga boss, no, kung hanggang saan ba ang abutin ang brand na ito. At yan naman, di naman natin pinopromote. So pinapakita ko lang na yan yung ikakabit natin dito sa ating M3. So ayan mga boss, naikabit na po natin yung ating mga nabiling replacement parts dito sa ating M3. Tetestingin natin mga boss, no. Ngayon dino-double check ko lang kung maganda ba yung fittings, no? Maganda ba yung pagkakakabit natin. At makikita natin mga boss kung nagkaroon ba ng improvement, no, ng pagkakaiba dun sa dati niyang hatak sa kanyang performance at compare dito sa bagong palit na pyesa. Ayun mga boss, napa-start na natin yung ating makina at makikita nyo sobrang pagpag ng ating belt. Yung belt kasi mga boss, masyado na rin mahaba yung tinakbo at hindi siya nakasama sa pinaltan. Pero nung matesting yan, no, kasi na-test drive ko naman to. So okay naman na mga boss, nag-fit na yan. So ayan, makikita nyo ay hindi na siya masyado pumapagpag dahil sa unang start. And then Kung gustong mawala yan ay kailangan na rin palitan kasi masyadong mahaba na rin tinakbo. Pero sa ngayon kasi ang pinalitan lang muna ay yung kanyang pulley set. So dito mga boss, maikukumpara natin yung naunang pinakita ko sa unahan ng video kung ano yung status kanina ng ating belt dito sa kanyang torque drive. So masyadong nakalubog na kanina. So ngayon, during acceleration ay naglalaro talaga yung belt natin, no? Nagpa-function siya ng maayos, hindi katulad kanina na pag-start pa lang ay nakalubog na yung belt dito sa ating torque drive. So ngayon maganda na yung movement kasi nakakapag-play na ng maayos yung bola dito sa ating pulley. So hanggang dito na lang mga boss. At muli po ay maraming maraming salamat po sa inyong oras, sa inyong panonood, at please subscribe po sa ating YouTube channel. Ride safe po palagi mga bossing.